Mag-aral ka ng mag-drive. Ala. Saka na ako mag-aaral mag-drive kapag ako'y may sasakyan na, kapag may mamanihuhin na. At saka kapag ano, bumaba na rin naman ang presyo ng gasolina o kaya ng krudo. Ay may sasakyan nga. Wala naman pang krudo. Naku po, Diyos ko, mamaya pautay-utay.
Ah, mura lang naman ng ano.
Alin ha, mura?
Pagkagay kinakapaggas ng kaunti.
Ala, saan naman nakarating naman yung pakaunti-kaunti ngayon? Ay, nay.
Aba, ay ba tayo naman kahit paano.
Naku, mamaya pa tayo tumirik. At saka mamaya ay pauyuhan. Oh, ikaw muna magasolina. At ako'y walang-walang kwarta. <laughs> Laging gayaan. Ako, Diyos ko, sasabihin eh. Naku, wala mo na. Mamaya pa ako magwi-withdraw. <laughs>
Ay, alangan nga.
Naku, Diyos ko. Gaya, naku po, eh. Sasabihin ay, yan.
Ay, siya, tama-tama na yan.
Sasabihin, ay, garni, garni ah.
Kung ano pa ikakantas mo diyan.
Garni pa, garni pa. Sasabihin ay, yung mga tinatago-tago niyo muna diyan, yan muna.
Ano?
<laughs> Yan muna ipanggas.
<laughs> Ay, gusto niyo lumayas eh, di kayo maggas.
Naku po, naku po. Kaya ako'y takot, takot, takot ako mag-aral <laughs> mag-drive. Takot na rin akong maggasolina. At mamaya ay, ako, Diyos ko, saka na.
Siya, huwag ka na nga bumili.
Nababasa-basa ko pala din, mag-aral ka mag-drive, ay nasakit ang ulo ko.
Ah, eh.
Biga naman, ari. Ayaw ata magpainom na rin ni Yuse. Ay naman na.
Alam, mahina ka lang, kumutkot.
Ala, ako, inay, huwag kayo maingay dito. Ako may inonotice pala din na yan. Sabi din eh, Ate Queenay, naligo ka na po ba? Bakit ako gawin mukhang hindi naligo? At saka, ako ho ngayon ay hindi na masyado nagliligo. Kita niyong bagyuhan. Wala naman akong totoong pagpupuntahan at pagpapagandahan din sa amin. Tsaka baka ako'y mamayat laang.
Anong koneksyon naman at ba't ka naman mamamayat?
Abang inay, ay syempre mababawasan ang aking mga libag-libag.
Oh.
Oh. Diga?
Ay, oo nga, papayat ka nga.
Magaling pa'y makainom ng Neos eh. At gayong bagyuhan ay kailangan ko talaga na rin ng vitamin C.
Sadya.
At mahirap nang magkasakit ngayon. Dalawa na agad. Arehong Neo C ay walang overdose, kaya kahit makailang kayo na rin.
Magaya, hindi ka na maka-tiklap.
Ala. Ay kahirap baga nga eh. Baka sabihin ninyo kung nagagawa-gawa ang din eh. Yan.
Hindi naman nagagawa ah.
Arehong kapsul ng Neo C. Oh,
Neyos eh, hindi ka neyos eh.
ay, yun na rin na yun, inay.
Ah, hindi.
Neo C. Oh. Ang inay, totoo naman ka.
Ay, dahil nung isang araw ako ang iyong ikinorek.
Kaarte. Ay, mas lalo namang inyo noodles.
Oh. Noodles. Ako naman nagbibiro lang. Noodles.
Mhm. Ay, ang inay. Uminom kayo ng vitamins.
Yan, nahawa na.
Uminom kayo ng vitamins.
Ala, ako'y nakainom na ako'y hindi mauunahan ng gayaan. Tayong uminom.
Aba, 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 ang inay, nag-iinarte na.
Oh, talo nag-iingat.
Ay, bless na po.
My bless daw, my bless, my bless.
Eh, kailangan mo.
Parang niya saya na talaga.
Eh, siya pala yung ano,
Eh, pipicture daw, Kuya Rod.
Bye-bye. Kami naman po ang dadayo sa inyo next
Ayun,
Ah, picture.
time.
Sige, sige.
ayan, dala. Ayan, dala.
Yeah, si tatay, aba mama, hindi mo nga pala kinuha.
Kami naman ang pupunta ng San Pablo.
Si Mami, hindi na picture.
Si tatay tsaka si Inay.
Thank you po na marami.
Maraming maraming salamat. Salamat po. Ingat po kayo.
Blurred? Oh, Daddy, isa pa daw. Daddy, isa pa. At blurred.
Ah, medyo
Yeah, kuha mo din sila.